Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Panibagong araw, panibagong
Vlog!
Guys, ngayon part six na ng
Category Challenge!
Yes guys, patuloy pa rin po kami magbibigay ng kilig at saya sa inyo linggo-linggo.
Yeah!
At habang nanonood na rin kayo ng vlogs namin guys, huwag niyo na skip ang ads para happy-happy lang.
Yeah! At guys, huwag niyo rin kalimutan i-like and share ang mga videos namin sa YouTube channel ng Runcav.
Yeah!
Gusto rin po namin pasalamatan lahat ng sumusuporta at patuloy na nanonood ng vlogs namin sa Runcav.
At syempre, maraming maraming salamat sa supporters and editors ng Jealousy, pati sa ibang love team.
At syempre guys, bago magsimula ang aming challenge, gusto ko lang i-shoutout si Lindsay De La Cruz dash P one T. Ang sabi niya dito, first time ko mag-comment, sana mapansin, lagi ko inaabangan vlog nyo, lalo na sila Milmi, Janeska at Hayla. Love you, Runcav, sana mapansin.
Yo!
At shoutout din kay Tanya Alvis, sabi niya, grabe talaga ang love team ng mga Runcav, lalo na ang Milmi, Janeska, Shinzumi, Hey Love Miglin, at iba pang mga love team. Love you all, Runcav.
Yo!
And shoutout din sa'yo, Jana Joy Landicho. Sabi niya, grabe talaga magpakilig ang bawat love team. More kilig po sa lahat ng bawat love team at sana meron dumating para kay Kuya Ernest.
Yeah!
At syempre guys, isa-shoutout ko na rin si Shahana Sanday. Nakakakilig talaga ang Janeska, Maversha, Shinzumi, Hayla, Jelcy, Milmi, and Brianna. Lalong-lalo na ang Miglin and Kuya Ernest and Kuya Mark. Love you, Miglin, always. Support your Runcav.
And shoutout na rin po kay Faith Flores. Ang sabi niya is, more kilig and vlog pa po sana mga kaRuncav.
Yeah!
Shoutout na rin po pala kay Cookie Del Mar at Ella is so pretty, also to the all Runcav girls. Hope all this love team will stay together sa twenty twenty-six. Stay strong, Runcav Management, and love you all.
Yo!
Siyempre, shoutout na rin kay Cherry May Valderrama. Hi, Ate Keisha, ang ganda ng score nyo. Sana wala nang aalis sa Runcav. Stay strong, Runcav members.
Yo!
Shoutout sa'yo, Riza Viñas. Ang ganda talaga ng girls pati na din ng boys. First time ko lang po mag-comment. Sana mapansin.
At shoutout nga rin pala kay Sarah Jane Nanos. Sabi niya, nakakilig talaga ang love team na Brianna, Maversha, Shinzumi, Milmi, Jelcy, Miglin, always and forever and ever. I love you all. Stay strong all love team. Sana ma-shoutout.
Yeah!
Siyempre, shoutout din sa'yo, Celestine Betita. Sabi niya, ang cute talaga na Shinzumi, Milmi, at iba pang love team.
Yeah! Okay guys, ready na ba kayo? Ready na! Simulan na natin ang Category Challenge!
Okay guys, simulan na muna natin sa Janeska na sina John Michael at si Francesca.
Wow! Okay, Janeska, ready na ba kayo?
Ready na!
Randomizers,
select!
Wow, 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 wow!
Ang kategory nyo ay food. Okay, ready na. Unang tanong, magbigay ng pagkain na maasim.
One, two, three, go! Sinigang!
Wala. Magbigay ng pagkain na kinakain tuwing may libing. One, two, three, go!
Pandesal!
Sayang. Magbigay ng pagkain na nagsisimula sa letter T. One, two, three, go!
Talong! Tortang talong.
Magbigay ng pagkain na may sabaw. One, two, three, go!
Nilaga!
Ay! Magbigay ng pagkain na malamig at matamis.
Ay! One, two, three, go! Ice cream!
Ang score ng Janeska ay two out of five.
Ang next natin na isasalang ay ang Mabersha na sina Maverick at Kisha.
Okay, Mabersha, ready na ba kayo?
Ready, ready na!
Randomizer
Select! Wow! Ang kategory na napunta sa inyo ay people. Okay. Magbigay ng Disney princess na may fairy godmother.
One, two, three, four!
Rapunzel!
Ay, nako. Magbigay ng Disney princess na may kulay yellow o blondie ang buhok.
Rapunzel!
Rapunzel! Oh, tama siya! Oh. Magbigay ng Disney princess na may kaibigang hayop.
One, two, three, go!
Cinderella!
Ay!
Cinderella!
Cinderella! Magbigay ng pangalan na kabilang sa royal family, mga may dugong bughaw. One, two, three, go!
Cinderella!
Ha? Magbigay ng parte ng katawan ng tao na laging nadudumihan.
One, two, three,
Kamay! Oy, talaga! Ang score ng Mabersha is one out of five.
Ang next natin naman na isasalang ay ang Cutie Shinzumi na sina Shinjo and Kasumi.
Okay, Shinzumi. Bago ko simulan, siyempre meron kang ano, madala sa kanya, di ba? Okay. Kunin mo na. Sabi na eh.
O Kazumi, pinadala yan ni Mami para sa'yo. Sana magustuhan mo.
Thank you.
Okay, ready na ba kayo?
Ready na.
Ready na!
Randomizer, select!
Place. Okay, ang kategory na punta sa inyo ay place. Magbigay ng bansa na nagsisimula sa letter C.
Philippines. One, two, three, go!
China!
Magbigay ng bansa na malamig.
Amerika! Ay!
Saudi!
Oh. Magbigay ng bansa na may hugis bilog sa flag.
One, two, three, go!
Ha?
Japan!
Bilog din.
Ano?
Ano?
Japan!
Ay, Japan ba?
Ay, wala! Magbigay ng place na madalas puntahan ng mga heartbroken.
Ayan.
One, two, three, go!
Bar!
Magbigay ng lugar kung saan pwede ka mamili ng mga bagay na gusto mo.
Oh.
One, two, three, go! One! Ang score ng Shinzumi ay three out of five. Okay.
Okay guys, ang next naman natin na isasalang ay ang unexpected love team na Hayla! Na sina Hailey at Ella.
Wow! Wow! Uh, Neila, ready na ba kayo?
Ready, ready na.
Randomizer select!
Wow! Ang kategory na napunta sa inyo ay nature or happenings. Okay, unang tanong. Magbigay ng uri ng halaman na madalas tinatanim sa bahay nyo.
One, two, three, go!
Kalamansi!
Ah. Magbigay ng events na nangyayari sa buhay ng tao.
One, two, three, go!
Birthday! Magbigay ng halaman na tumutubo sa tubig.
One, two, three, go! Water lily!
Go! Magbigay ng kalamidad na gawa ng nature.
One, two, three, go! Lindol! Yun!
Magbigay ng halaman na gumagapang.
Ako.
One, two, three, go!
Ampalaya!
Ay, wala. Sayang. Wala naisip, wala naisip. Okay guys, ang score ng Kayla is three out of five.
Okay guys, ang next naman natin na isasalang ay ang Miglin na sina Migs at Caitlin.
Wow! Ready na ba kayo?
Siyempre.
Ready na.
Okay, ready na daw.
Randomizer select!
Okay guys, ang kategory na napunta sa inyo ay bagay. Magbigay ng bagay na makikita sa classroom.
One, two, three, go!
Blackboard! Magbigay ng bagay na makikita sa construction site.
One, two, three, go! Bakal!
Magbigay ng bagay na nagsisimula sa letter M.
Medyas!
Galing ha? Magbigay ng bagay na nakakakuha ng litrato.
Camera!
Magbigay ng bagay na ginagamit sa pagluluto.
Sandok!
Ang score ng Miglin ay five out of five. Perfect.
Ang susunod naman natin na isasalang ay ang Di Papakabog na Jealousy na sina Angel at Kacy.
Chelsea, ready na ba kayo?
Ready na.
Randomizer select!
Okay, ang nakuha niyong kategory ay bagay ulit. Okay. Magbigay ng bagay na ginagamit sa pagligo.
Shampoo!
Ay, wala. Hindi kasi nagkasampo to eh. Magbigay ng bagay na nakakasugat.
Kutsilyo!
Magbigay ng bagay na ginagamitan ng kuryente.
Cellphone!
Magbigay ng bagay na nagpapatuyo. One, two, three, go!
Dryer!
Magbigay ng bagay na nagpapaganda.
Makeup!
Are you next, diba? Are you next?
Ang score ng Jealousy ay three out of five.
Ang next naman natin na isasalang ay ang Bigating Brianna na sina Brion at Iana.
Okay, Brianna, ready na ba kayo?
Ready na.
Yo! Randomizer select!
Ang kategory na napunta sa inyo ay animal. Bigay ng hayop na may malaking kamay at paa.
Ate!
Magbigay ng uri ng hayop na may pangil sa ngipin.
Paniki.
Panigi?
Magbigay ng uri ng hayop na kulay white.
Kalapati puti.
Oy, wala. Magbigay ng hayop na may balat na polka dots.
Leopard. Oh.
Ay, wala.
Walang sagot.
Wala. Magbigay ng hayop na may mahabang buntot.
Crocodile.
Ah! Ang score ng Brianna ay three out of five.
Ang susunod naman natin ay sasalang ay ang pangmalakasang Milmi na sina Miles at Mitch.
Okay, Milmi, ready na ba kayo?
Yes, ready namin.
Randomizer select!
Wow! Magbigay ng bayani ng Pilipinas.
One, two, three, go! Jose Rizal!
Magbigay ng host sa Eat Bulaga.
One, two, three, go! Vic Sotto!
Next question. Magbigay ng parte ng katawan na ginugupitan.
One, two, three, go! Daliri!
Okay. Magbigay ng common na sakit.
One, two, three, go! Lagnat!
Magbigay ng babaeng TikTok influencer.
One, two, three, go! Mitch!
Milmi, Milmi, Milmi. Uy!
Kanina nasa biyaya ko ba? Tingnan mo. Inistok ko sarili ko eh. Tingnan mo. Oh. Two views pagkasama ko si Mitch. Mitch.
Magsi seven hundred k likes, tol.
seven point seven million views.
Ito po, oh, sunod-sunod nga yan, oh. Ito naman, oh.
Di pre kayo sa bagay, Kasi nung bago pumasok ng Runcav, sila Kamich pa rin eh.
seven hundred k na.
Kamich talaga yung ano.
Oh, O G talaga sila.
eh,
Oo, oh, kahit ako sila talaga yung parang owner lang.
Ayun na naman kayo, tama na muna yan. Okay guys, ang score ng Milmi ay four out of five. Ang nanalo sa challenge na ito ay ang Milmi! Dahil dyan, nanalo kayo ng five thousand pesos!
So yun lang guys, dito na po nagtatapos ang part six ng Category Challenge! Siyempre hindi namin kakalimutan pasalamatan ang aming mga sponsors. Unang-una na po dyan ang school kung saan ambassador kami nila Ernest and Angel. Ilang naman ang U P H S D Molino, Campus.
Molino. You can follow and like their page at U P H S D Molino Campus.
Thank you so much din po, Luminescence Clinic, located at Naic, Cavite.
At syempre, nagpapasalamat kami sa pangmalakasan na may internet na ang
Wow!
At syempre, nagpapasalamat kami ni J M sa school namin ng A M A Bacoor.
Pero syempre guys, bago matapos ang vlog, huwag natin kakalimutang sabihin na
Bawal ang sad! Bawal ang chika! Dapat good vibes lang!
Para tuloy-tuloy ang good vibes, huwag niyo kakalimutan i-click ang subscribe button at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa vlogs ng Runcav. Hanggang sa muli guys!